Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling nagkasagupa ang tropa ng militar at New People's Army sa bayan ng Leon, Iloilo araw ng Martes, September 12. Kinumpirma ni 3rd Infantry Division Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel J-Jay Javines na nagpang-abot ang mga miyembro ng 61st Infantry Battalion at ilang miyembro ng CPP-NPA sa Barangay Camandag bandang alas 12 ng tanghali. Noong nakaraang buwan lang nang nagkaroon ng engkwentro sa parehong bayan na ikinasawi ng isang babaeng political instructor at finance officer ng kilusan. Nagpahayag si National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na kinakailangan ng muling pagsasaayos ng Modernization Program ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Tinukoy ng kalihim ang pangangailangan ng isang sustained modernization program at hindi piecemeal improvements para madepensahan ang bansa mula sa external threats. Dagdag pa ni Teodoro na dapat siguruhin na ang bawat bagong armas at military assets na bibilhin ng Pilipinas ay synergetic at hindi pakitang tao lang. Ayon kay Teodoro, kanya nang inabisuhan si AFP Chief General Romeo Brawner Jr. na simulan ang rehorizoning at re-strategization ng AFP Modernization Program. Absuelto si Nobel Peace Prize Laureate at Rappler Chief Executive Officer Maria Ressa at ang Rappler Holdings Corporation sa ikalimang tax evasion case. Sa inilabas na desisyon ng Pasig City Regional Trial Court Branch 157, pinawalang sala si Ressa sa kanyang huling kaso ng tax evasion kaugnay ng 2015 sale ng Philippine Depositary Receipt sa US-based na Omidyar Network. Nito lamang Enero nang unang mapawalang sala si Ressa sa apat na tax evasion cases. Gayunman, may dalawang kaso pang haharapin si Ressa sa korte sa kasong cyber libel at closure order laban sa Rappler. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.